Dito na naman tayo ngayon sa Dolomite sa Manila Bay mga idol. So titingnan natin kung ano yung nagbago. Yan, kung mapapansin natin mga idol, marami pa rin tao na dumadating. O dinadagsa pa rin ng ating mga kababayan yung Dolomite. So ito yung mainit na issue ngayon, kung ano ba talagang halaga ng Dolomite dito sa Manila Bay. So ito yung dating uh, sobrang dumi, tambak ng basura. So ngayon mga idol, maaliwalas na tingnan. Malinis na. At dinadagsa ng ating mga kababayan. So marami ring mga foreigner dito mga idol, iba't ibang lahi. So ibig sabihin may pakinabang. Dahil tuwang-tuwa yung mga kababayan natin habang uh, nandito sa gilid ng uh, dagat habang nakaupo, naghihintay ng paglubog ng araw. Yung iba naman ay naglalaro ng buhangin. So napakaganda dito mga idol, kahit papaano eh nakakapagtanggal ng stress. So ibig sabihin may pakinabang to talaga sa ating mga kababayan. Yan, malinis pa rin mga idol, ganun pa rin. Pagkahapon, medyo mahangin, kaya magalaw yung dagat, wala tayong makikitang isda. Pag umaga mga idol, kalmado yung hangin, so marami tayong makikita dito ng mga alimasag, mga lamang dagat. So ibig sabihin, buhay na buhay na yung dagat, hindi na madumi. Dahil uh, tinitirhan ng uh, iba't ibang klaseng lamang dagat. So ibig sabihin, malinis na. Yan, kung madumi to, maraming putik, maraming basura, so wala tayong makikitang isda. So sa ngayon mga idol, hapon, kaya wala tayong makikitang uh, lamang dagat dahil uh, medyo mahangin at magalaw yung dagat. So ganun pa rin yung uh, schedule ng uh, opening ng Dolomite mga idol. Alas sais ng umaga hanggang alas sais ng hapon. At saka tuwing Huwebes, sarado pa rin dahil sa paglilinis. So ayan mga idol, oh, tuwang-tuwa yung mga kababayan natin habang naglalaro ng buhangin, naglakad-lakad dito sa tabing dagat at pinagmamasdan yung paglubog ng araw sa hapon. Yan, masarap dito mga idol, mahangin. At uh, makapal pa rin yung buhangin, wala pa rin pinagbago. So malinis pa rin. So ibig sabihin may pakinabang to para sa ating uh, mga kababayan. Dahil dinadagsa pa rin ng mga tao. Hindi nawawala ng tao to mga idol araw-araw. Umaga at hapon. So ayan. Ibig sabihin, mayroon tong pakinabang sa ating mga kababayan. Kahit papaano, nagkakaroon tayo ng libreng pasyalan. Makapaglakad tayo sa makapal na buhangin na wala tayong binabayaran. Libre lang dito mga idol, walang entrance fee. So ayan mga idol, oh, ang ganda ng uh, lubog ng araw. Ayan sa hapon. So ayan mga idol, malinis pa rin ang Dolomite.